Ay, yung ang lagi sinasabi, masarap. Iba talaga ang Pancit Cabagan. Yun ang lagi sinasabi nila. Lalo pa yung itong mga pulis pag rin na, masarap pa talaga ang Pancit Cabagan. Kaya dinadayo pa nila eh. Karamihan mga estudyante dito sa Iyak, Camilo Aguinaldo. Kaya gabi po, ang daming kumakain dyan. Mga varsity po ng mga Iyak po ang madalas kumakain dito. Minsan may alas 7, nagpapaluto na. Diretso lang, gabi po yan. Yun ang papasarap po sa Pancit Cabagan, yung toyo namin. Tatawag ulit dun sa kapatid ko, papadala ulit ng Pancit Cabagan ulit dito, Mickey. Saka toyo po, minsan 4 na galon na toyo. Yung sinasabay na po sa pansit. Pag regular po, itlog saka pork lang po. Pag special, may bola-bola tayo. Tapos may Shanghai siya, itlog. Ang laman ng overload po, 180 yun. May bulaklak, chicken bulaklak, bola-bola, Shanghai, pork din po, itlog. Ako po si Rex Limalayo, taga Agan, Angan, Casilian, Cabagan, Isabela. Ako po ang may-ari ng Pancit Cabagan dito sa may Kalaw, Ermita, Manila.